Mayroon tayong diode dito. I-share ko naman sa inyo kung paano ito, it is, paano natin ito malalaman kung good or uh, sira na. Bali, ito yung ano niya, uh, diagram ng ating diode. Ito yung anode. Ito yung anode niya, positive. At ito naman yung cathode. Ito yung cathode. Ito yung uh, negative. Ang diode, uh, ito yung nagsisilik ng positive at negative. Kung ito ay gagamitin natin sa A C, ang A C cycle natin ay up and down. Bali, paiba-iba siya. Ganito yung cycle ng diode. Positive, negative. Yan. Ganito ang cycle ng diode. Taas baba. At yung mga ganitong part na diode, yan. Kung nakikita nyo itong kulay white na yan, yan yung negative. Itong black na to, ito yung positive niya. So, ganyan siya. At ano naman itong mga number niya? Itong mga part number niya, dito natin malalaman kung ilang ampere siya at kung ilang volt yung kaya niyang i-handle. Pag sa A C natin ito gagamitin, kung ano yung pinasok, yun din yung lalabas. Pag sa D C naman, kabaliktaran. Kapag ginamit natin ito sa positive at negative yung entrada, entrada natin, walang lalabas. Halimbawa, dahil al- alternating current yung gagamitin natin, mayroon siyang positive at negative. Ang diode natin ay mayroong positive at negative. Kung ito ay ilalagay natin dito, lahat ng negative papalabasin niya. Yun yung cycle niya. Paano kung baliktad naman? Yan. Dahil baliktad yung entrada natin, baliktad din yung lalabas. Kung ano yung pinasok, yun din yung lalabas sa A C. Siya yung nagsisilik ng from alternating current to direct current. So ngayon, paano naman natin ito ititest? Titest rin naman natin. Paano natin ito ititest kung okay pa or uh, hindi na? Pwede kang gumamit sa X one, X ten, X one hundred o X one K. Pero dito tayo sa X ten.
Yan. Select natin to. Itong anode, ilagay natin dito yung positive ng test probe. Ito naman cathode, ilagay natin yung uh, negative ng uh, tester o test probe. So, hindi siya pumalo. Ngayon, babalik rin naman natin. Dapat yan ay papalo na. Yun. Pumalo siya. Ngayon, paano naman natin matitester kung may leaky o leak? Kapag uh, ito ay gumalaw at pag ito ay gumalaw na kaunti o may reading na kaunti, ibig sabihin nun is leak. Lagay natin sa X one K. So ayan, hindi siya gumalaw. So ibig sabihin, wala itong leak. Ibig sabihin, ito ay uh, good condition. So yun lang. Sana ay meron kang natutunan. Maraming salamat.